Ganda ng ano.
Ang linis siya, di ba?
Ah.
Oh. Ang linis, oh, di ba?
Oy, ayos yan. Maganda yan. Okay. Uy.
Hindi nababasag.
Oo nga no.
Ano basag?
Ay, isang, isang ano
Ang dami ah.
Tubig ka baso.
Oo, plastic.
Oh, kaparehas sa akin, oh.
Plastic pero ang ganda.
Wala, di, tingnan niyo yan, oh.
Hindi rin nababasag?
Hindi, di, yun, oh.
<laughs> Ay, food warmer. Sana all. Tapos may platito pang gold. Ang swerte mo naman. Uy. Wawawi. Tatlong piraso. Large, small, medium. <laughs> Tatlong piraso. Tingnan. Ito pa. Oh. Bandihado. Ayun, dito mga idol, oh. Meron tayong lagayan. Ah. Mga, ito mga platito pala, oh. Kukunin na natin to. At tayo, mga mangkok din, oh. Ay, ang cute. Pero ang ganda. Diba? Oh. Mga mangkok, oh. Mga buo pa siya. Wala siyang damage. Oh. Uy, laglag. Oh, ito pa, oh. Hmm. Kunin natin yan. Ah, ang dami pala dito. Sinayang lang nila. Mababaw, huwag yan, huwag yan. Pinggan. Oh. Kunin natin. Ito, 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 ito. Uy. Wawawi. Wala na. Wala nang babasagin. Ito mga plastic to. Mga pagkain to, ah. Mayroon nata may-ari niyan. Yeah, okay. Hanap tayo, let's go. Ay, dito mga ano pa, ah, binibinta po. Oh. Hindi pa to to nagligpit. Ang dami pa naman sa gilid, oh. Okay. Yung mga sapatos. Binibinta pa din. Hanap lang tayo dito ng mga mapulot natin. Ito. Tamang-tama yung dating natin, ah. Ito, ito yung lagayan natin. <laughs> Grabe na pong ano mga idol, ah, grabe pong init. Ito, may sing-sing, oh. Oh. Ito, ay, ayos din to, ah. IKEA pa naman, oh. Kapal. Kunin natin yan.
Ha? Ito nga eh, puro ano.
Luma na.
Oo.
Luma na.
Uy, pandikit.
Ayun, no?
<laughs> Glue.
Bigyan mo mamaya isa.
Uh, punitin mo nga yung mga walang, yung walang laman. Ayan.
Bigyan mo ako mamaya isa.
Oh, sige. May glue tayo. Lagyan natin sa bulsa baka mawala.
Ito yung ano, yung yung sa rod.
Ha?
Yung fishing rod.
Ay, ano yun? Ah, wala. Dito mga idol, kailangan magaling lang talaga <laughs> mamili dito. iPhone fourteen Pro. Oh. Housing.
Doon maraming housing mo din.
Oh, ah?
Yun, no?
Eh wala man tayong iPhone.
Wala, puro iPhone. Walang ano
Ito may jack, jack oh, pang ano to, D V D. Oo nga, buo pa oh. Kunin ko nga yun.
Pwede.
Uy, adapter. Ito pala, may adapter pala oh. Oh. Tatluhan, tapos yan, dalawahan, dalawahan oh. Dito tatluhan, dalawahan. Ito natin. Jacket oh. Ayun oh. Oh. Pink Soda Sports. Oh. Ay, dami pala dito. Jacket pambata. May nakuha din tayo dito. Ang ukay-ukay ah. Oh, labahan nyo lang po. Oh. Ang gaganda. Labahan nyo lang. Oh, t-shirt. Aba, ito, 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 ito. Pwede nga sa akin to, mga malalaki oh. Oh. Buo siya, wala siyang damage. Ala. Uy, daming jack. Ano natin nga, pang D V D. Oh. Yan dito to maganda. Dami ah. Ayun, pinipilian nila yo. Inuuwi. Ito yung nakuha natin. Ito pwede natin makuha ang tali nito. Hanap tayo ng tali natin dito. Mukhang walang namulot dito ah. Mukhang solo natin ngayon ah. Ah, bigat. Oo. Ano to? Kunin natin mga maliliit. Yung mga okay-okay na mga nakuha natin. No? Sayang din yan, no? Mga jacket oh. Gaganda pa naman. Mga platito, maliliit. Puro na lang tayo ano nito eh. Platito. Ano lang si Boy Platito tayo nito.
Wala na akong platito kasi. Naubos na eh. Nag-box tayo nakarang araw. Ang ganda oh. Oh. Naubos man. Ay, nasayang, nabasag. Oh, galing nito. Jug. Wala man takip. May mga face mask pa oh. Ano to? Parang plastic na. Platito na plastic, hindi siya papel. <laughs> Plastic, apat na piraso. Kunin natin yun. Ito pa. Oh. Bandihado. Bandihadong maliit. Halika dito, dali. Kailangan kita, basta maganda. Oh, ito, Pyrex oh. Oh. Tatlong piraso. Large, small, medium. <laughs> Tatlong piraso. Swerte pa tayo ah. Hanap tayo dito. Ah, ito to, ayos na rin to. Hanap lang tayo ng ating makukuha. Wala na. Oo nga, ito wala nang takip oh. Ganda na mga ito, malagay ng mga... Uy, may nakuha tayo nito kanina. Isa. Isama natin dito. <laughs> Oh, pwede na. Uy, mayroon pa pala. Ayun oh. Oo. Oh, mayroon ding sandal pampata. Ano ba? Swerte tayo ah. Ang galing ah. Oh. Zara pa naman. Ang lambot oh. Ay, swerte. Ang swerte na mabigyan yan. Pang baby. Pang baby girl. Sangkalan. Ya, oh. Diba? Ganun lang, tiyagaan lang talaga. Wala na. Ito. Sana man to, takip. Wala namang pagtakpan. Yung nakuha natin, malaki man yun. Ah, ha? Wala na. Hanap tayo ng iba. Uy. Kayong basag. Yap, hila-hila na naman tayo. Hila na naman tayo ng ano, ng ating kariton. <laughs> Kariton natin, hanap tayo ng iba. Bigat-bigat na rin ah. Mabigat-bigat na rin.
Na yung tropa natin, oh.
Linis.
Oh, ang ganda ng ano.
Ang linis siya, di ba?
Ah!
Oh. Ang linis, oh, di ba?
Oy, ayos yan. Ang ganda yan.
Ang ganda.
Ang dami ka, okay. Uy!
Hindi nababasag.
Oo nga, no.
Ano basag?
Ay, sa, sa ano
Ang dami ah.
Hindi ka baso.
Eh, oo, plastic.
Oh, kapre sa akin, oh.
Plastic pero ang ganda.
Wala, di, tingnan niyo yan, oh.
Hindi rin nababasag?
Hindi, di, yun, ah.
<laughs> Ay, food warmer. Sana all. Tapos may platito pang gold. Ang swerte mo naman. Sana all. Swerte.
Ay, pati rin naman kayo, ah.
Dito kami.
Nyo na yan, oh.
Oh. Sige, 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 hila.
Tapos na ako dyan.
Ah, ay kami naman. Sige, hilahin mo na. Dami yung kay Kabi. Sige, sige, dito muna kami. Sige, ingat. Galing na kasi si Kabibi dito eh. Gabi, galing na siya dito pero meron pa siyang mga hindi nakuha eh. Oh. Ay, may mga pintura na. Nga lang. Oh, tanggal naman eh oh. Ang ganda pa naman. Kunting laba lang yan. Yung ating wallet. Ay, ano bag. Minsan kasi may ano, may, may, may money ba? Swerte yan lang talaga. Wala na, wala na nga. Naubos na nga ni, ano, ni Kabibi. <laughs> Swerte ni Kabibi. Swerte ni Kabibi dito eh. Sa ano to, ah, initan ng tubig. Oo nga oh. Ay, ito pa, may nakuha rin tayong isa na ganito. Ay, may basag. Sayang. Ano to? Ang cute, ang cute naman. Ang dami sa loob. Hmm. Yeah. Plastic. Plastic, plastic. Pero ang ganda oh. Ha? Lodi, kinuha na. Ha? Oh, may ano pa. May takip pa. Ayos to. Buo pa oh. Lagay ng mga gulay-gulay.
Ah, sige, sige.
Okay.
Ikutin ko lang si ano, si Kuya.
Ha? Sino? Si Sir?
Oo, si Sir.
Ah, tinatanong mo kung, kung kukunin niya. Ito yung mga nakuha natin mga idol, oh. Lodi, pasuyo nga. Palagay nga dito yung okay-okay natin. Oh, shout out nga pala sa nagsabi dyan na yung kinukuha namin <laughs> hindi na namin dinadala. Budol na kami. Alam nyo kasi mga idol, kaya hindi na namin masyadong pinapakita yung gamit na pag dinadala namin para hindi na to masyadong mahaba ang video, kaya doon pa lang kinakata namin. Ngayon para sa'yo, papakita na namin. Ayan si Ka-Angel, oh, busy-busy na si Ka-Angel. O, ito yung mga nakuha namin, babasagin. Okay, lagay mo na lang dyan.
Kita mo yun? Kita mo yun? Naka, naka-shield pa.
Oo, di ba?
Bagong-bago. Hampas ko to sa mukha mo.
<laughs>
Ano gusto mo? Red, white.
Sa kaliwa, sampal mo yung white. Sa kabila naman yung red.
May, lam may lamesa pa ako. Oh. IKEA yan.
<laughs> O yan oh. Sasabihin, sasabihin mo hindi namin dinadala.
IKEA yan.
Ikaw kasi minsan mag-isip-isip ka din. Ano ipamimigay namin? Ano ipaparapol namin?
Ang laki-laki ng
Kung hindi namin idadalhin yung mga gamit na pinamumulot namin, ang kaganda ng mga gamit, tapos iiwanan lang namin. Ano kami? Eh, <laughs> ako.
ang laki-laki na sasakyan eh.
Lalaki na sasakyan ko! <laughs> Ayan. Hanggang dito lang po ating video mga idol. Maraming maraming salamat. Ito po ay para sa inyo. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, kung kayo napadaan, siyempre konti lang naman po. Huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe at saka siyempre pakiclick na rin po yung notification bell. Yung parang ano dyan, parang kampana. I-click nyo po yan. Tapos makita nyo yung all, i-click nyo rin po yan para pag meron tayong video na upload, lagi mag-notification sa inyo. At saka pag meron din tayong pinaparapol na balikbayan box, notification din po agad sa inyo para lagi kayong nandyan pag tayo po ay nagpaparapol. Kailangan nandun kayo sa live natin para maklaim nyo agad pag kayo nanalo ng balikbayan box. Kaya dapat nandun talaga sa mismong live.
Ang ano, nasa live.
No. Yun, yun ang po rules natin.
Saka ayaw din namin na ano eh, kami pa maghanap nung ano, na nanalo.
<laughs> Kaya, uh,
Diba? Kaya ang rules namin, pag hindi wala talaga mag-claim, sorry na lang.
no, kaya nga.
Oo. Kasi ang daming daming gustong ang daming gustong manalo.
Dami nag-aabang kasi. Daming gusto manalo.
Oo, oo. So,
Kaya kung talagang gusto kang manalo, syempre dapat mag-aabang ka rin talaga sa live natin na ano.
ayun.
Pinopost naman po yan eh. Kung kailan yung raffle, pinopost po yan. Sinasabi po namin lagi.
Lalaki, nagla-live.
Nagla-live kami, nagla-live, nag na para la, lagi nyong alam kung anong araw, anong oras.
Oo.
Sinasabi po namin yun. Okay, tara, let's go.
Ayos na natin.